Yun. Anong walang ayo? Oh, gagay, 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 gagay. Ayo, ayo. Hello, what's up mga pogi? So ay mga pogi, ah, ngayon lang ako naka, nakauwi sa boarding house galing trabaho kasi nga meron akong ginagawa. So yun mga pogi, um, sobrang ano, sobrang traffic kanina. So grabe mga kapogi yung yung ano, yung pag-edit ng video. So grabe mga kapogi, meron akong init, inedit na video, grabe third place kami. So ayun. So ayun mga pogi, si Commander tulog na. So yun isa, tulog na mga pogi, yun. So morning bibi, mm, morning. Mm, morning. Mm, bibi. Mm. So ayun mga pogi, so magsasaing muna tayo mga pogi kasi uh, meron pa tayong duty. Tapos magliligo pa tayo to. So punta tayo mga pogi sa kabila para magsaing. Tara, let's do this! Ayun mga kapogi, kapag meron kaming magluto kami ng itlog, so ito kami, ito yun. So, so yan yung maliit namin na abuhan. So nilagyan namin ng ng sin para hindi mabasa. So yun mga pogi, grabe. Mukhang ganyan eh na. Na.
Wala ko lagi.
Oh, kasi nga, yun na yun.
Uy, ayo.
Anong walang ayo? Oh, gagay, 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 gagay. Ayo, ayo. Ayun mga pogi. <laughs> Hmm, ayo. Yan, yan, ayun. Kung, kung anong sinend ko sa'yo, yun, yun na yung explanation. Huwag ka nang, huwag ka nang, ano, maging, maging choosy.
Ah?
Oh.
有人。
Early in the morning, ganyan ka palagi sa akin. Inaaway mo ko. Ganyan ba kayo mga babae, ha? Hmm? Na. Hmm.
Uli sa'yo niya.
Dala na po ulit sa iyo. Sabi niya sa akin, mga, mga, mga pogi dyan, ah, uh, sa'yo, uh, ano daw, maaga daw akong uwi. Oh!
Kaya-kaya niya.
Kasi nga, meron siyang binigay sa akin na explanation na dapat i-explain ko. Yun na yun yung explanation ko. It's about the history. Historical, the, the, ano, the Spaniard. Nung si Bonifacio at makasama ni Bonifacio na, na, na nakipagdigma sa Spanish. Yun na yun. Explanation. Kasama doon si Doctor Jose Rizal. Bakit ganyan ka? Sus, binigyan na kita ng explanation tapos ayaw mo pa. Ganyan ba kayong mga babae, ha? No? Mga babae kayo? No. Okay, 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 okay.
Mo kay tae na.
Si Bong Tae. <laughs> So, ako tayo mga kapugi. So, yun mga kapugi. So, malapit ng alas siyete. So, pumunta na ako sa trabaho kasi nga, ito.
So yung mga pogi, lahat ng mga babae ganyan, mga tupakin, mga mga toyo, parang may gamay, ah, mga babae kayo, mga babae kayo ha, mga babae kayo, huwag kayo, na. Oh, buot, buot, ko tuturon oy. Yun na yun, yung kung, kung, kung ano yung explanation ko, yun na yun. Bye! So yung mga pogi, let's go!